Ma'am Catherine, napamedico legal na po ba kayo?
Yes po, ma'am.
Kailan po kayo napamedico legal, ma'am?
Uh, yesterday po.
Yesterday. At ah, kailan po?
Ah, no, no, no. Two days ago po.
Two days ago. At kailan pa po nangyari sa inyo ang ah, insidenteng ito, ma'am?
Uh, two days ago din po.
Two days ago. Ikwento niyo nga sa amin, ma'am, ano po ang ginawa sa inyo ng asawa o kinakasama po?
Live-in partner po.
Okay. Ano po ang ginawa sa inyo ng kinakasama niyo?
Ano po, uh, pumunta po kasi ako sa garahian po nila kasi jeepney driver po siya.
Mm-hmm.
Ngayon po, ka- kasi ito po, <laughs> um, ano po, uh, pinalayas po kasi kami dun po sa inuupahan namin.
<clears throat> Mm-hmm.
Pinagtatapon po lahat ng gamit namin kasi five days delayed lang po kami na hindi nakabayad ng upa po.
Mm-hmm. Grabe naman po yung inyong <laughs> landlord, five days lang.
Yes po.
Mm, sige po.
Tapos yun po, uh, pinuntahan ko siya sa garahe.
Mm.
Pagpunta ko po doon, uh, nakainom na po siya.
Mm-hmm.
And pinapauwi ko siya kasi para makahanap na po kami agad ng malilipatan po sana.
Mm-hmm.
Eh, nagalit po siya kasi nabasa din po niya na pinadalhan na po ako ng pera nung am- ama nung uh, una kong anak po.
Mm-hmm.
Uh, doon nag nagselos po siya.
So ano pong ginawa niya? Sinuntok ba niya kayo? Ano pong specific po niyang ginawa?
Uh, first po, nagtalo muna, nag-ano kami, nagtalo.
Mm-hmm.
Tas yun na po, umabot na po sa nagka, nagkasakitan po.
Mm-hmm. Nakikita po natin, uh, mga kapatid, uh, sa kaliwang mata po ni ma'am ay meron pa po siyang black eye. Bukod po sa black eye, ma'am, ano pa po ang uh, nagawa niya sa inyo, ma'am?
Ito po, dalawang bukol po to.
Mm-hmm. Inuntog ba niya kayo sa pader?
Tas, hindi po, ano lang po, suntok.
Suntok?
Tas sa likod ng tenga ko po, may bukol.
Tapos, ano pa pong ginawa sa inyo, ma'am? Sinipa ba kayo? Tinadyakan? Ano po?
In, wala po, uh, suntok lang po.
Suntok lang po talaga. At ilang buwang buntis po kayo ngayon, ma'am?
Seven months po.
Seven months. Wala naman pong nangyari sa inyong anak, sa inyong sinapupunan.
Ano po, ah, uh, tatlong beses na rin po ako nadala sa hospital kasi sumasakit po yung bandang uh, lower, ano ko po, sa may puson.
Mm-mm. Pero hindi naman po dahil sa pambubugbog o dahil po sa stress.
In, in stress po.
Sa stress po talaga. At uh, sa kasalukuyan po, nasaan po ang inyong asawa?
Uh, sa Morong Rizal po.
Sa Morong Rizal. Sa inyo, may tinutuluyan po ba kayong bago doon?
Wala na po, ma'am. Uh, ngayon po, <laughs> sa barangay hall na lang po.
Bigyan natin siya ng, ano, ng tissue.
Parang, ma'am, sorry, ikaw ba yung nakasalubong ko kanina?
Yes po.
Ang dami niyang bitbit na anak, attorney.
Ilan ang anak mo, ma'am?
Lima po, mag-aanim.
Ilan doon ang ah, nabanggit nyo kanina may una kayong asawa? Ilan ang sa unang asawa niyo, ma'am?
Ano po, bali, pangatlo po siya.
Pangatlo.
Yes po.
Ah, pero at least yung unang asawa ay nagbibigay po ng sustento, tama po?
Yung sa pang-apat at panglima po. Pero yung sa una, tsaka yung sa
Mm. Ah, hindi na po natin alam yun doon sa isa. Pero yung pangalawa, sumusuporta po.
hindi na po nagsusuporta. Opo.
Okay. Ma'am, ito po, nakapagsumbong na po ba kayo sa barangay o kaya sa kapulisan natin sa nangyari po sa inyong insidente?
Hindi, wala po, hindi.
Good afternoon, Sergeant Bandoma.
Good afternoon, ma'am.
Yes, good afternoon po. Ma'am, meron po kaming complainant dito at siya po ay ah, pitong buwang buntis at ah, siya po ay nasubject sa physical abuse ng kanyang asawa. Ano po ang maaring gawing tulong ng ating W C P D sa Morong Rizal kay Ma'am Catherine Paseros?
Yes. Eh ma'am, pag po nagpunta sila dito sa office namin, pwede po namin silang samahan magpa-medical.
Mm-hmm.
Tapos po ay, hindi ko pa po kasi siya tuloy talaga nakakausap eh. Gusto ko po muna sa ma-interview, ma'am.
Opo, may mga kasama po kasing bata itong si ah, Ma'am Catherine. May mga anak po siya at hindi rin po niya maiwan dahil siya po ay kasalukuyang nakatira lamang sa barangay hall.
Yes, ma'am.
Ah, maaari po bang makatulong ang ating W C P D na puntahan na lamang po si Ma'am Catherine sa kanilang ah, pansamantalang tinutuluyan?
Ah.
Ah, dahil ayun na nga po, wala pong mapag-iiwanan din si Ma'am Catherine.
Yes, ma'am. Pwede naman po. Ma- malaman po kung saan po silang barangay hall, ma'am.
Oo.
Off-air na lang po, ma'am. Opo.
I-coordinate na lang namin yun, ah, ah, Sergeant um, Elizabeth, para po sa inyo at ah, inform din namin kayo kung saan po sila maaaring ah, puntahan.
Ah, sige po.
Ano. Pero ito pong ah, asawa, ma'am, wala po ba itong record dyan sa P N P sa Morong?
Yes, ma'am.
Itong si Dino Omega?
Wala pa naman po akong ano. Ah, magtatanong din po ako, ma'am, sa barangay kung ano din po record nila.
Okay, sige. Ah, at least ah, na-inform na po ang ah, ating kapulisan dyan sa Morong Rizal at ah, kami po ay umaasa, ah, Master Sergeant Elizabeth, na makapaghain na po agad ng reklamo itong si Ma'am Catherine sa ah, Violence Against Women and Children po or sa inyong Women's Desk, ma'am.
Opo. Yes, ma'am. Sige po, ana, antayin ko na lang po siya dito, ma'am.
Sige po. Good afternoon po, Ma'am Joanna.
Good afternoon po.
Yes, ma'am. Ah, nandito po sa ating studio ang ah, isa po nating ah, kapwa Rizaleño. Taga Rizal din kasi ako, no? So, si Ma'am Catherine po ay biktima po ng domestic violence at ah, siya po ay humingi ng tulong na makasuhan at ah, mabigyang hustisya po ang kanyang ah, naranasan dito sa kanyang asawang si Dino Omega. Ano po ang maiaabot na tulong or nais or maaaring maipaabot na tulong ng ating M S W D O po sa Morong?
Mm-hmm. Um, unang-una po, ah, aalamin ko po kung ano yung mga basic information niya, taga saan po talaga sila, para rin po ma- ma-assess namin ng maayos yung kanyang situation bago po natin, namin mabigyan ng intervention.
Mhm.
Saka po, kung nabanggit po kanina na parang nangungupahan lang sila, given that ah, malamang maghihiwalay po iyan, ang mga bata po ang concern din natin.
Mhm. Mhm.
Titingnan din po natin sino sa family or relatives niya ang makakatulong sa kanila dahil may mga anak po siya. So baka possible na i-reintegrate natin yan kung saang site po ano ng family.
Mhm. Ah, sila po ay
So yun po, kailangan po kasi ma-interview po sila para ma-assess po yung situation nila at malaman kung anong further na assistance na kayang ibigay aside sa legal assistance na ah, ibibigay din po ng P N P.
Mm. Yes po, Ma'am Joanna. Ah, actually, ma'am, kagaya po nung nabanggit namin kay Master Sergeant Elizabeth kanina, ah, sa kasalukuyan po ay hindi po maaaring iwanan ni Ma'am Catherine ang kanyang mga anak dahil sila po ay temporarily nakatira lamang sa kanilang barangay.
Ay, bayan lang.
Maaari po ba na ang ating M S W D O po ng Morong ay dumalaw at uh, tignan po ang, kas- ang ah, kinalalagyan po nila Ma'am Catherine para po ma-inspection or malaman niyo po based sa inyong assessment kung ano po ang inyong maaaring maitulong?
Opo, i-coordinate ko po sa ating V A U C officer ng barangay kung ano po ang kalalagayan ng ating kliyente.
Mm-hmm. Okay.
Ano po?
Ah, Ma'am Joanna, last na siguro. Ah, if ever po na wala po talagang matirhan si Ma'am ah, Catherine dahil ah, nabanggit po niya kanina na wala po silang matutuluyan, meron po bang shelter sa Morong na maaari po nilang pansamantalang tuluyan?
Wala pong facility ang Morong, ah, pero meron naman pong mga ibang residential facility na pwede natin mapag-referan sa kanya.
Mm-hmm.
Meron po, hahanapan natin yung pasok din po yung kanilang situation considering na siya po ay buntis and meron din pong mga anak pang iba.
Sige po. Ganun na lamang po ang gawin natin, Ma'am Joanna. No, pasasamahan po namin ah, si Ma'am Catherine sa kanilang barangay at ah, we are expecting na sana po within the week, ah, bukas or ah, sa Tuesday po siguro ay mapuntahan po sila agad sa barangay, sa Barangay San Juan upang ma-assess na po ng ating M S W D O ang ah, maaari niyo pong maibigay na tulong sa kanila. Maraming salamat po, Ma'am Joanna Maulin Santiago ng M S W D O Morong Rizal.
Sige po.
Maraming salamat po, ma'am.
Sige po.
Oo.
Ah, ma'am, kausapin namin kayo sa kabilang studio ha, para po doon sa tulong.
Mm.